Araw, ah, <laughs> kwento ngayon.
Araw no, araw, araw noon, kwento ngayon.
Ngayon ay ikaapat ng Hulyo. Ano kaya ang kwento noon? Kung sa kasalukuyan ay mayroong B T S, noon mayroong The Beatles. Taong nineteen sixty-six ng ikaapat ng Hulyo, idinaos ng The Beatles ang kanilang concert sa Pilipinas sa Rizal Memorial Football Stadium. Ang The Beatles ay isang British rock group na nagsimula noong nineteen sixty. Binubuo nina John Lennon, Paul McCartney, George Harrison at Ringo Starr. Kilala ang grupo sa mga kantang Love Me Do, Can't Buy Me Love at pati na rin Here Comes the Sun, Let It Be at Hey Jude. Ayon din sa Guinness Book of Records, ang The Beatles ang nanguna sa worldwide sales na three hundred million units noong nineteen sixty-nine. Sila rin ang may most number one album sa British Album Charts at most number one single sa Billboard Hot one hundred Charts. Dumating ang grupo noong ikatlo ng Hulyo at sinalubong sila ng limang libong taga-suporta sa Manila International Airport. Saang sulok man ng Pilipinas nanggaling, dumayo pa sa Maynila, makita lamang ang kanilang iniidolo. Dinagsa ang kanilang concert ng eighty thousand na katao. thirty thousand fans sa unang show sa hapon at fifty thousand naman sa pangalawang show sa gabing iyon. Sa taon at lugar na ito ang may pinakamaraming attendees sa concert ng The Beatles. Ang huling reunion ng apat na miyembro ay nang ilabas ang unreleased demo na Now and Then taong twenty twenty-three. Aling concert pa kaya ang ating babalikan? Anong kaganapan pa kaya ang ating malalaman? Abangan sa mga susunod pang Araw Ngayon, Kwento Noon!
Ayun, 'di ba? Parang ano, um, yung The Beatles, sila pala yung ano, yung yung parang kumbaga sa generation natin ngayon, yung nag-serve as parang B T S.
B T S, oo. Kasi ipina-, inaabangan talaga sila.
Oo, sila yung Oo, imagine eighty thousand, hindi biro din yun, 'di ba?
eighty thousand sa umaga, fifty thousand sa gabi.
Hindi, mali.
Ay, mali ba?
thirty thousand sa ano.
Ay, oo pala. <laughs> eighty thousand, ah, eighty thousand pala as a whole.
Ah, hati kasi yun, oo. Oo, kasi 'di ba um in the past wala pang ganun kasyadong malalaking stadium para ano.
Oo. Stadium.
Pero ang ang tatag nila, dal, isang buong araw silang nag-perform nang hati yung kanilang performance. So parang talaga hati yung katawan.
Ah, akala ko hati yung <laughs> hati yung katawan.
<laughs> Ay, manananggal pala.
Oo.
Ayan, so no mga ka-M B, parang um, dun mo na makikita na in the past pala, may mga ganun na na kapag idol mo, talagang susuportahan mo kahit na kung nasaan ka mang ah, banda ng bansa, basta gusto mo silang makita, di ba?
Susuportahan mo.
You idolize someone, pag-effortan mo.
Mm. Oo. Sabi nga nila, kung gusto, may paraan.
Pag ayaw, tamad.
Oo, tamad.
Ay!
<laughs> Madaming dahilan.
<laughs>